Ito na po mga kaibigan, nakita niyo po mga bikers na nag-bike po. Dito na po kami sa paahon. Sana po makayanan po namin. Ako, hinihingal na. Ayan po. Go bikers go. Ito na po ang challenge. Tignan natin kung makakaakyat si Pastor sa si Kuya Chito. Mukha ko hindi ako makakaakyat. <laughs> Easy lang. Go bikers. Ayan. Ayan na po, bumelo na po si Pastor Kuya Chito. Tingnan natin kung si Pastor kung bumelo rin. Ayun na, tumingin sa baba. Yarog. Oh, kinakapos na mga kaibigan. Ayan si Pastor. Can we make it, Pastor? Kuya Chito, hindi kinaya ng powers. Huminto. Woo!
Madaya kayo, madaya!
We made it. We made the challenge, mga kaibigan. Woo! Woo! May video pa nga ako eh, oh. Ayan po. Mga kaibigan. Ako, hingal kabayo na ako.